Tutol ang Philippine Center for Islam and Democracy sa mungkahing ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas at iginiit na tuparin ng pamahalaan ang kasunduan kaugnay sa otonomiya. Yan din ang sentimiento ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nanawagang huwag sayangin ang mga nakamit ng peace process. Narito ang report. Hindi dapat nadadamay ang Mindanao sa away politika. Yan ang pahayag ni Philippine Center for Islam and Democracy President Amina Rasul kaugnay sa pagsusulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na secession o paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Ayon pa kay Rasul, hindi apektado ang isla sa nangyayaring bangayan sa politika. Marami rin umanong mga taga Mindanao ang tutol sa secession.
Lalo na meron ng agreement with government na we are not going to fight for independence anymore, mm-hmm. pero support yung autonomy.
Kung si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ahod Ibrahim naman ang tatanungin, mas gugustuhin niyang maipatupad ng buo ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B sa pamamagitan ng demokratikong paraan tungo sa self-governance. Ilang taon ding binuno ng mga nakalipas na administrasyon ang proseso hanggang maabot ang peace agreement na katanggap-tanggap sa magkabilang panig. Bahagi ng integration ang pagsapi ng daang-daang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front sa hanay ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Kaya naman hinikayat ni Chief Minister Ibrahim ang publiko na protektahan ang lahat ng nakamit ng peace process at mangibabaw ang kapayapaan sa pamamahala sa Mindanao. Ganito rin ang sentimiento ng B T A o Bangsamoro Transition Authority. Tapos na umano ang ilang dekadang kahirapan dahil sa armed secessionism sa Mindanao. Abot kamay na ang tunay na otonomiya na pangako ng peace agreement sa BARMM, kaya't hindi na ito dapat guluhin pa. Para naman kay Secretary Carlito Galvez, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, may kapayapaan sa pagkakaisa at kaguluhan naman ang dala ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Labag din umano sa konstitusyon kung hihiwalay sa Pilipinas ang Mindanao. Bukod dyan, inaani na ng Bangsamoro ang magandang buhay na dala ng peace agreement at bahagi na sila ng nation building. Tanong naman ng Kabataan Party List, kung makakatulong ang secession sa pagunlad ng Mindanao, bakit hindi ito isinulong noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang?
Di naman sasagutin ng pagkalas sa Pilipinas ang mga problema ng Mindanao sa kahirapan, armadong tunggalian, pandarambong sa kalikasan at iba pa. Tulad ng People's Initiative at Charter Change, ang nilulutong Mindanao Secession Plan ni Rodrigo Duterte ay pansariling pakana lamang.
Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.